Wire ng ating photo control switch, hindi nyo lang makita kasi hindi na hagip sa camera. So mayroon po yung uh, puti, may itim, at saka pula. Yan, saka pula. Yan. Okay? So sa pagwa-wiring po, yung puti ay papunta sa ground line. So ground line po yan. At ikabit nyo rin ang isang ano isang linya na galing sa receptacle. Yan, yung galing sa ano receptacle ninyo, yung pinaglalagyan ng bumbilya ninyo. Yan lang po. So isabay nyo po yan, ang ground line, ang white at yung kabilang linya ng uh, socket natin. Yan. Okay, so lagyan na, na rin natin ng electrical tape para medyo safe din kahit uh, for demonstration purpose lang po ito kasi safety first po tayo dito. Yan. Okay po, sa receptacle nga pala, kung tingnan natin may may ano diyan, may may metal sa gilid at may metal sa gitna. Yung gitna po, doon po dapat ilagay natin ang ating live line. Okay po. So ibig sabihin yung ano yung uh, linya na nakaitim, yan po ang uh, dapat lagyan natin ng lifeline. At yung dahil po yan, tingnan nyo mga lods, ang itim po na galing sa photo control switch, yan lang po ang ating ilalagay doon sa mismong linya mula sa ating electrical utility provider. Galing po yan sa lifeline. So ang itim